Ice cream mukbang. Hi guys! Ayan, kakain po tayo ng ice cream. So, ice cream to sa Dali Joyce. Actually, hindi lang sa Dali. Meron din sa ibang, ano, sa ibang store. So, may apat na flavor dito. Ayan, oh. Apat na flavor. Titikman natin kung anong masarap. Ayan siya. So, unang tikman ko is, ano siya? Strawberry crispy. Ayan siya, guys. Strawberry crispy. So, mura lang to sa Dali. 15, ayan, 15 lang to siya. And then, so, tikman na natin. Ayan. White siya. Guys, ah. Sarap. Melon. Muntik na siyang maano, muntik na itong matunaw. Ayan siya, oh. Mura lang din sa Dali. 9 pesos lang. Meron din sa iba nito. Ayan. Ayan, parang usual lang din siya. And then, ito naman siya is Joyce, ito. Open Sesame. Open Sesame kasi may open siya. So, try nga natin. Tunaw na siya. Ito siya. Kaya may pamangkin ako itong ingay. Sarap. So, last one is, ito naman siya. Coffee Crispy. Masarap yung last, ano to, yung Open Sesame. Masarap. So, this one is Coffee Crispy. Ayan. Para siyang, ito siya guys, oh, tikman natin. Ah, tag 15 lang to sa, ano guys, sa Dali. Ayan siya guys, kainin natin. Sarap. Sarap pa. Coffee talaga ang lasa. Mahilig mag-coffee. Sarap. So, overall, ang nagustuhan ko is Open Sesame. Masarap siya. Kasi strawberry. Ah, kaya pala kasi strawberry. Favorite ano ko kasi strawberry. Ito naman, masarap naman ditong Coffee Crispy. So that's it guys. Thank you for watching.